Ay, 1,800, 1,800.
1,800 to mga guys. So ito, habang
Ayan guys, diver watch to. Dito Boss RJ, magkano? 2.5. Ayan, 2.5 dito sa diver watch na to, no? Parehas lang to.
Ito, 1,500.
Ito lang ang 1.5.
Ayan, Armani, 2,500 yan.
so Armani, 2.5 lang ang presyo nito mga sa Armani.
So, dito din guys, no? 2.5 din. Ayan, 2.5. Ito pa isa. Ayan, diver watch, 2.5 din dito guys.
Ito ang ganda pagka-gold plated niya.
2.5. Ito ang 1.5. Ayan.
Sundan na natin para ano.
Junior watch.
Ito boss, magkano to?
Ayan. Junior size to guys, no?
1,800.
Ayan, junior size na Seiko 5.
So 1,800 lang to mga guys.
Ayan, diver watch, no?
So pasensya medyo na tayo na tayo tabi tayo ng kalsada.
1.5.
1, 2. 1, 2 nga, 1, 2 lang to mga ganitong oras. Mga latag ni Boss Arjhay.
Ganda.
Puzzle natin.
1,500 yan, sir.
So 1,500 lang puzzle ito mga guys.
2.5 dito guys, oh. 2.5 dito guys na relon to. 5. Ayan, 2.5.
1,500.
1.5.
1,500.
Ano yung Bulgari?
Jacob to. Mayroon tayo ito. Ito, ang gold plated naman dito ito. Magkano to?
1,500 yan, Mike.
Oh, Michael Kors.
Michael Kors, 1.5.
Oh, 1,500 daw, negotiable pa.
Michael Kors, 1.5.
May sa loob guys. Sa loob natin, oh. Yung ano, 1,500.
1.5. Michael Kors.
Ano natin yan, oh. So mayroon tayo dito ito. Ito, boss.
Yan, diesel.
Ha? 1,500.
Diesel yan, diesel.
Diesel,
Diesel. Oh, diesel. 1,500.
1.5.
Yan. So, mayroon tayo ito pang ano rito.
Ayan, diesel. 1.5.
Ito, ganitong oras, boss.
1,500, ayan, 1,000 lang yan, 1,000.
Ha? 1,000. Ang babae, no? 1,000.
1,000.
So, dako tayo rito sa may Invicta. Doon tayo, no?
Yun, 1,000.
Doon yun.
Dito.
Invicta natin, sa lock natin, Invicta, lapag mo lang. Sa Invicta natin, lock natin. So, ganun. Ang presyo nito, boss, magkano?
Ang laki.
3.5. Invicta natin, ha.
3.5.
So, ano to, battery na to, boss? 3.5 ang lock natin ng Invicta.
3.5.
1, 3.5.
3.5. Well, bigat to.
Mayroon tayo rito.
Grabe. Invicta. 3.5. Dito yan.
Diyan tayo. So, boss, ito magkano Michael Kors?
1,000.
Kung project, o 1,000.
Anong relo?
Ano to?
Tony Prat.
Rodi Project.
All Project.
Rodi Project.
Ah, Rudy Project yan.
Tony Fernandez.
Rodi Fernandez.
Rudy Fernandez, magkano?
1,000.
1,000.
Hawakan mo para ano?
<laughs> Oh, yan oh.
Hawakan para may tutok. Sundan mo lang ako.
Rudy Project guys, no?
So mayroon tayong kaiba-ibang lock naman dito mga guys, mga ganitong ori ba?
1,000.
Magkano naman to?
1-2 yan.
So ito, kaibang lock na 1,200 to ba guys ha?
1,2.
Oh, 1, 2.
Oh, 1,2 dito guys, no? Oh, 1,2.
So mayroon naman tayo pang babae naman to. So Unisex, so pwede pang babae lalaki.
Pulis yan, pulis. Unisex yan, lalaki babae.
Magkano ng presyo nito, boss?
1-5 yan, pulis.
1,5.
So 1,500 yung mga ganitong ori na relo natin, unisex ha. Pwede lalaki, pwede bayot.
Ay, bayot. <laughs> Ay, bayot.
Yan.
<laughs> My God, Tony Vlog ah. Oh.
Mayroon tayong isa pang babae, dalawang piraso mga guys.
<laughs> Dito, idol. Dito.
Yan, kay dyan, kami nang bahala dyan.
Ah, dito.
Yan. So may dalawang babae rito. Ganda.
Meron dalawang babae.
Ganda lock. Pero parehas ang presyo nito, boss.
Oh, asa yung dalawang babae?
Ah, pulis yan.
Magkano?
2,000 yan, 2,000.
2,000.
2,000 ang isa.
Ang isa.
Yung isa, 2,000.
Wow, ganda.
So mga ganitong ori ah. Magandang lock to. Bracelet natin, magandang lock.
Ganda oh. 2,000.
Oh, pambabae talaga to. 2,000. Tutok mo na. Nakita mo na.
Tuto ko na, nakita ko na, nakita ko na.
Okay, 2,000.
2,000.
Yan, 2,000. Ah, ang babae rito, magkano to?
Yan.
Oh, 1,000 lang mga ganito ah.
1,000.
Oh, yan. 1,000 lang. Madulas.
Yan, 1,000.
1,000. So, balik tayo dito sa ano, mga ito, pang lalaki talaga to.
Yun.
So, ang gandang size, ang ganda nito mga guys. Oh. Magkano to, boss?
Ah, 1-2 yan, 1.
So, 1,000, 1,200.
1, 200.
So, magandang lock nito mga guys. Oh.
Ganda, no?
Yan.
Anong relo yun?
Makita rin kami tunublik sa'yo, no? Yan, yan, yan. 1, 2.
1, 2.
So, mayroon tayong Rolex dito.
Michael Kors.
Dito.
1, 2.
Yan, yan, yan. So, mayroon tayong Rolex na stainless dito. Magkano yung stainless na Rolex natin?
2-5 yan, sapphire.
2.5.
Sapphire?
2.5. Negotiable pa.
Anong relo?
Rolex.
Rolex.
Yung mga Rolex.
Ganda.
2.5. Mayamanin.
Yayamanin tayo dyan. Oh, sige. 2, 5.
Yan. 800 na.
Magkano?
100. Ganda rin to.
800.
800.
Yayamanin ka rin dyan.
Yayamanin.
800.
800 lang. Oh.
Grabe relong yan, ha.
Aguaw na kaya.
Okay. Alright.
800.
800.
Kasi ganda, oh. Blue dial.
Tama.
Kita Rolex tag.
Anong ano?
Pambabae. Unisilver.
Unisilver. Magkano Unisilver?
10.
Unisilver magkano?
Silver boss. 800 yan, 800.
800.
800. Yan, mga look natin na relo ni Boss RJ.
Oh, Unisilver, 800.
Look tayo sa mga about ng mga relo ni Boss RJ, no?
So guys, ito yung mga relo ni Boss RJ, no?
So ito, ano titignan natin. Ito, dalawa. Ang look rito mga guys, oh, may gold plated na ano, relo. So dial natin, magandang look natin.
Kano? 800 dyan?
Oh, 800 lang.
Yun, 800.
So yan. So mga babae natin, mga ganyan, no. So mga look ng mga ori ng mga relo natin dito sa mga kay Boss RJ, no.
Oh, mga Seiko, maraming Seiko.
Kay Boss RJ, no? Oh, Seiko daw, marami.
Oo.
Yan.
Relo ni Boss RJ, daming stock pala.
Ayan, may makukuha yan, may
Daming stock ni Boss RJ dito.
Yun, no?
Oh.
Maraming stock tayo niyan.
Matic, no? Pro Matic.
Matic yan, matic lahat yan.
Yun, no?
Mga Seiko 5 yan, marami.
Seiko 5, Matic, no?
Magkano to, boss?
Tag 1,000 lang yan.
Tag 1,000 lang pangmasang presyohan.
Oh, 1,000.
Pero sa mga online seller, mababa pa yan, may bawas pa yan.
Tag 1,000. Daming look, ah.
1,000, guys. Matic to, guys, no? Seiko 5. Yun, no? Kita yung likod, Tony Vlog, oh.
Dito.
Isang yan lang yung sa akin.
1,000. Dulas.
Yan, nasa lang yung mga sa akin.
Yan.
1,000.
Seiko 5, 1,000 lang.
Yan din, 1,000.
Oo, military yan.
Kita mo sin.
Mura lang yan.
Grabe, baba na ngayon ng presyo ng mga Seiko 5 pala dito ng mga Matic, guys, no?
So mga nag-ano guys, habol kayo.
Yan, no?
Itong araw na lang linggo, no?
Oo. So, na linggo, mahal na araw na.
No, nag ano siya. Magmahal na araw. So magandang mga ano,
Yan, no? 800. Grabe na to. Ay, 1,000 pala.
magandang ano ngayon.
Grabe, 1,000.
Pumasyal kayo rito araw ng linggo na to dahil nagbagsak presyo si ano, Boss RJ.
Oo. Boss RJ,
Oo. Yan, yung mga bagsak presyo.
lahat ng mga ano, karamihan ng Seiko 5 nyo is 1K na lang, no?
Ano na to, di ba?
Oo. Ay, di pa.
Pag 1,000 lang dito.
1,000 rin.
Oh, 1,000 lang.
Grabe, oh. Lahat ng mga nilabas ni Boss RJ ngayon, ha.
Dami pa, diverse dami pang ano.
Na Seiko 5. 1K lang.
Dami pang hanguin, no?
Oh, divers, dami din, oh.
Oh, dami pa, oh. So yan, so
Pare-pares ang presyo sa divers mo.
Oo, bossing, may bawas pa yun.
2.5.
May 1.5, may 2.5.
2.5. 1.5 saka 2.5, no? 3.5, no? Grabe. Ito, guys, oh.
yung arrival ngayon si Boss RJ dahil magmamahal na araw.
Yes.
Kasi magbabakasyon siya.
Oh, nag-sale siya, nag-sale.
Nag-sale siya ngayon dito sa ano.
Oh, lahat ng mga
Lahat ng ore, boss, nagbigay ka ng discount.
lahat.
Big sale, no?
Oh, lahat big sale si Boss RJ ngayon.
Big sale ni Boss RJ ngayon. Sa lahat ng mga ore ng mga relo niya, nag-big sale siya ngayon.
Oh, nag-big sale siya na.
Yan, sa mga lahat ng mga discount mayroon siya.
Lalo na dun sa mga ano niya, Seiko 5 niya na nilabas kanina, oh, na puro stainless, ano. 1K lang, Tony Vlog. Ayan ha, dito lang kay Boss RJ, guys, oh.
Mga presyo pangmasang presyo sa mga ganyan,
May bawas pa yan.
Oo.
tag 1,000 lang to.
1,000 lang. Saan pa kayo?
Kayo.
Diba?
Ito lang, dami pang ilalatag ni Boss RJ.
Dito lang.
Oh.
Dami pa.
Hinawakan mo.
Lalatag pa lahat eh. Dami stock, guys. Di kayo maubusan.
Yun.
<laughs> Ha?
Ay, nako, nako, nako. Ayan na.